Ano ang ibig sabihin ng panaginip na ahas? Ang mga impormasyon sa videong ito ay batay sa mga paniniwala, interpretasyon at artikulo mula sa iba't ibang sources online. Hindi ito personal na opinyon o profesional na payo. Nasa inyo guys kung maniniwala kayo dito o hindi. Nanaginip ka na ba ng ahas? Nako, baka may ibig sabihin yan. Ang panaginip tungkol sa ahas ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang bagay depende sa konteksto nito. Kung ikaw ay kinagat ng ahas sa panaginip, ito ay maaaring babala na may taong traidor o mapalinlang sa iyong paligid. Mag-ingat ka. Kung nakita mo lang ang ahas, maaaring simbolo ito ng mga kinatatakutan mo o mga problemang hindi mo pa nahaharap. Kung napatay mo ang ahas, good news! Ibig sabihin nito ay kaya mong lampasan ang mga pagsubok o kalaban sa iyong buhay. Kung buntis ka at nanaginip ng ahas, sinasabing maaaring ito ay tanda ng pagdating ng isang lalaking anak. Pero mag-ingat din sa kalusugan. Kaya next time na managinip ka ng ahas, tandaan mo ang mga ito. May mensahe yan para sa'yo. Ikaw, nanaginip ka na ba ng ahas? I-share mo yan sa comment section.